Boss, abot tenga ang ngiti mo ah.
Siyempre.
<laughs> Boss, ba't happy ka ngayon? Anong meron?
Kasi officially, nakuha na natin yung documents sa newly acquired properties natin sa Pag-ibig Fund. So, ayan, nandito yung mga documents.
Oh. Oh, ilang properties yan, sir?
So, meron po tayo ulit na twenty-eight properties ready for selling.
Grabe. twenty-eight properties. Kaya palang kapal, boss, no? Puro titulo.
Ah, medyo mara- oh, marami-rami yung titulo.
Oo.
Kasi this is our business uh, since twenty eighteen sa Pag-ibig Fund. So, we buy, uh, renovate, and sell. So, sa mga nabili nating mga na-foreclose na properties, so nire-renovate natin. Pero minsan, nakakabili tayo yung lot only. So, yun naman tinatawag na buy, build, and sell.
Oh.
Minsan, pag uh, kailangan ng funds, pag nagkukulangan ako ng funds, uh, as is lang yung lote. So, meron naman kasi tayong discount sa Pag-ibig, doon, doon na lang tayo bumabawi pag lot only. Pero hanggat maaari, uh, ginagawa namin ng structure, tinatayuan ng bahay para mas makapag-give tayo ng value. Ang kagandahan kasi sa mga Mapiles properties, it's very affordable at napakaganda ng units. Through the years, I am very confident and proud na we were able to deliver value to our clients. Hindi siya perfect, pero at least we know yung value for money andon.
Mm-hmm.
Uh, nakita mo ba yung ano, yung before and after nung isa nating uh, uh, pwede ba nating i-roll dito?
Opo, sir. Sa Bloomfields, no? Yung sa... Oo, oh, i-roll natin yan, sir.
Uh, ay, ay, uh, pakita natin sa uh, video na ito uh, para makita nila yung before and after.
Oo. And after.
Alam mo, uh, gusto ko rin ituro yan sa mga ano natin, sa mga kababayan natin na uh, gustong mag-business sa real estate. Tayo naman, open tayo sa ano eh, open tayo sa information. Uh, open book naman si Joliber. So, I can teach everyone. Mar- maraming nga nag-ano eh, maraming nag-encourage sa akin. Gumawa daw ako ng course about that.
Oh.
So, I'm planning. I'm planning. Pasensya na kayo kasi sa sobrang dami namin ginagawa, hindi ko nalulugaran yan. Pero we are very, very excited to share it to you sa lahat ng ating mga viewers, sa lahat ng ating mga followers, para po matutunan nyo rin yung uh, real estate business na yan. Kasi, you know, ewan ko ba, I'm really happy when people become uh, successful. So, yung pwede kong i-share, uh, that's lagi kong ano yan. Yung kaya kong i-share, gusto ko talagang ibahagi sa mga kababayan natin. Kasi, yun lang din naman ang kaukulan natin sa mundo, no? And I believe the more you share, the more uh, positivity na binibigay mo rin sa mga tao, the more na babalik. Naniniwala ako doon eh, na ano man yung ibinibigay natin, babalik yan. Minsan tenfold, baka mga twenty-fold, we, we, we may never know. Pero hindi naman natin inaasahan yon. Kumbaga, hindi naman natin ina-expect yon. Sa atin naman, what is important is we help uh, other people, we help them to succeed too. Kaya po, abangan nyo, no? Abangan nyo yung aming mga magiging lessons, yung mga course about that. Sana, sana, malugaran na namin para agad naming maituro. Pero kung talagang minsan, kailangan, kailangan nyo na, just leave a message sa ano namin, sa uh, page namin, para ano, para mai-share na namin sa inyo agad-agad yung information. Pwede tayong mag one-on-one. I'm very open to that. Uh, para ma-schedule na rin ni Denzel. Si Denzel kasi super busy eh. Hindi ko alam kung uh, uh, malulugaran ba ni Denzel. Pero kung magkakaroon tayo ng meeting, I'm very willing to share po sa inyo. Siguro we have another <laughs> meeting. Uh, that's all for now. Thank you so much. Power morning po sa inyo lahat.